Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Bali mamaya po ang buong Team Hitik ay mayroong simpleng selebrasyon sa birthday po ni Nanay. At napagkasunduan po namin magkakapatid na kumain na lang po kami sa labas. Dahil nga po may mga pasok yung kapatid ko, ako naman po ay kasama ni Kim sa school dahil may event nga po sila, ay yun. Bali hindi na nga po namin magawang magluto, kaya napagkasunduan namin na sa labas na lang po kami kakain mamaya. At pagkatapos po ng event, diretso na po kami doon sa kung saan po kami kakain. Tapos yung mga kapatid ko ay sakto na out na rin naman po nila sa trabaho. Ayun, kita-kita-kits na lang po kami doon. At happy, happy birthday, Nanay. We love you so much. Mahal na mahal ka po namin. Ayan po, at kami po ay on the way na. At nandito na po kami sa La Benilda. At magsi-celebrate po kami dito ng birthday po ni Mother. Ayan, yan pong, ay, ayan na pala si Bossing. Nandito na po sila.
Major sponsor.
Nandito na pala sila.
Ganda naman ni Nini.
Dito na magbibihis. At pagkatapos ng event ay dito na kami nagdiretso. Ay, nasan si Mother?
Sinusundo na.
Ah, sinusundo pa.
Ayan, doon tayo kay Ate Chula.
Kasabay po nila si na Kuya White.
Parang Miss U N. Hindi pa pinapakita. Happy birthday, Nanay. Happy birthday!
Yan, nandito na po ang Team Hitik. Kami po ay medyo na late dahil kami po ay galing pa sa event. Galing kaming school. Si Nini po ay nag may event pa. Nandito na rin pala ang mga chula, sina Bunso, sina Milot. Nandito na rin po si Becca at si Naway, si Lea, hello po, si Bossing mo sa likod.
Saan po kayo, Nanay? Diyan po kayo? Doon na kayo ilapit.
<laughs>
Pwedeng dito sa kabila, ah. Doon, ah.
Sarap.
Oo.
Sarap ng ating mga...
Ilipat na, hala.
O, yung isa dun ah, tanggalin yung cake.
Oo, hala. Doon na ila.
Nandito na po si Tatay. Nandito rin po si Tia, kapatid ni Nanay. Tia, hi. Tia Bibi.
Tio Boy.
Kami po muna ay magpi-picture taking with the birthday girl.
Yeah, picture, picture taking.
Ayan, okay po. One.
Abay, nasan yung balloon?
Ayan, hawakan na lang ni tatay.
Maganda yung alis ng sambalilo. Oo, nakasambalilo na nga.
Okay lang po, tatay.
Okay po. Teka, yung kita yung... Oh, parang bagay si tatay.
Yeah. <laughs>
Abay, natatapan ang mukha.
Ayan, baba lang po na kaunti. Ayan, okay po.
Picture, picture.
One, two, three.
Yan.
Okay.
Isa pa, one, two, three.
Okay, next, yung mga kapatid ni Mader.
Tatay, dito naman po.
Mga kapatid.
Tatay, ngiti.
Mga kapatid daw po ni nanay.
Mga kapatid ko. Oh, picture.
One, two, three.
Yan, mga kapatid po ni nanay.
Isa pa po, one, two, three.
Mga kapatid
Ayan.
Okay na po.
at bayaw at hipag.
Pamilya ni Ate Nel. Pamilya ni Ate Nel.
Oh, Ate Nels.
Family naman ni Ate Nels.
O, lahat na.
One, two, three.
Yan po, family ni Ate Nel.
Isa pa po, one, two, three.
Oh, family ni Baron. Family ni Baron.
Oh, bilis, bilis!
Oo, para mabilis.
Mabilis.
Pati mga singles.
Oh, mamaya mga single sabay no.
Mamaya ay mag...
Sabay-sabay no.
Aba, gusto ko, gusto ko ng solo.
Unless na may may YouTube. Ay.
Sige, saan pa yung... Gusto ko may solo ko siyempre.
Oh, yan.
Oh, oh, picture taking, pamilya ni Baron.
Okay. Akala ko Baron, maganda. Okay.
Tutoy.
Ganda rin na.
Okay, one, two, three, smile. Kulang ng isa. Smile.
Okay.
Rara Show T V.
Basta pamilya ba?
Rara Show T V and family.
Hindi pa yung naka-record.
Talagang Andres.
Makita si Andres.
Okay.
Our Sendas family.
Si Andres. Tyson.
Aisen.
Mabilis, mabilis.
Mabilisan at magutom na. Kami po'y gabi na at uh, na, uh, ginabi na.
Pero kaya magalit nakahain na, kaya madali nakakain na lang. Yeah. One, two, three, smile. Isa pa, one, two, three, smile. Okay po.
Si, si Leia naman, si Ate
Singles.
Oh, Leia.
Leia. Ate Leia.
Tatay, tingin po muna dito.
Yeah, tapos ay
Smile.
Mga mabilis tayo na.
Singles.
Dito ako sa gitna nila.
ah, sa gitna, sa gitna daw.
Siyempre, nag...
Pasok ng kaunti, pasok ng kaunti.
<laughs> Uh, one, two, three.
Yeah, <laughs> major, ito po yung major sponsor, kaya dapat ay may solo.
One more.
<laughs> uh,
One, two, three. Isa pa. One, two, three.
okay, sino pa next?
Oh, tatay, tatay, tatay.
Okay, ready. One, two, three. One more. One, two, three.
Yan na, okay.
Oh, lahat na dungit.
Oh, lahat ng single.
Yung mga, ay, amot, may mga YouTube yung mga yung mga nagpa-vlog. Kayo doon eh, pwede nang sumabay.
Ah. Uh, <laughs> major sponsor.
Okay, one, two, three.
Video na lang tayo.
Isa pa, one, two, three.
Ito, video lang ito.
Ah, video, video din sa amin.
Major sponsor yan,
Oo.
Okay, ready?
kaya yun ay dapat eh.
One, two, three.
May solo.
Isa pa.
Major sponsor.
Yan, okay.
Okay, next.
Next, Chulas.
Next. Tula.
Jula.
Sama ka.
Aba, may...
Oh, ay.
Major sponsor din yan.
May sukli pa pala. Major, major. Ito talaga naman. Ito. Major sponsor.
Sa, sa gitna ka, mahal. Sa gitna ka.
One, two, three.
Ah.
Isa pa. One, two, three.
One, two, three.
Okay po, sino magpipray ng ating food?
Lahat po ba yan? Baka pwede natin hingan si, si Tita Josie.
Si Tita Josie po. Meron bang hindi pa meron bang hindi pa ano na
Okay lang na.
Hindi na picturean.
napipicturan na may request?
Okay na lahat.
Wala naman.
Wala na po, siguro.
Okay, wala naman.
Ay, dito na rin magpicturan at pati pagkakantahan ay dito na rin.
Dito po, nanay.
Oh, nanay, dito lang kayo.
Nanay, dito lang kayo ah.
Yan.
Dito lang kayo.
Ay, saan po ay si, si, si Tia, Sister Josie.
Pwede naman.
Dapat ay naka-assign talaga per table dito.
Na
Mat mamaya hindi na alam kung saan.
Thank you, Lord. Sige po tayo mag-pray. Pagpasalamat natin ang araw na ito na kung saan dumating sa ika-animnapu't limang taon ng ating kapatid, ang inyong ina, inyong mga tita. So, everybody, let us bow down our heads and let us pray. Thank you, Lord. Aming Diyos na mapagpala, Ama, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa hapong ito, sa araw na ito, na kung saan, Panginoon, ang kaarawan ng aming kapatid, O Diyos, ay dumating sa ika sixty-five, Panginoon, niyang birthday. Inabot niya po, Panginoon, ito ng mayroong kagalakan, kasiglahan ng kanyang katawan, sampu ng kanyang pamilya, kanyang asawa, kanyang uh, mga mahal sa buhay, na narito po kaming lahat upang kami, Panginoon, ay makigalak sa Kanya. Lord, I pray na sa aming kapatid na ito, Lord, i-grant mo po, Lord, kung ano man ang kanyang wish, O Lord, sa araw na ito. Panginoon, Ikaw ang nakakabatid ng laman ng kanyang puso. At higit sa lahat, Panginoon, ang dalangin ko, O Diyos, sa araw na ito, ang magkaroon siya, O Diyos, na maayos na kalusugan upang, Panginoon, masubaybayan pa ang kanyang mga anak, ang kanyang mga apo, O Diyos, na darating pa, at higit sa lahat, O Lord, ang bonding, Panginoon, ng kanilang family ni Ernesto Villanueva, ni Leonida Rivera Villanueva, upang ma-enjoy nila, Panginoon, ang buhay na ipinagkaloob mo dito sa lupa. Kaya Lord, salamat sa magandang kalusugan. Ganyan din, O Diyos, sa kanyang negosyo, Lord, i-bless mo ito, Panginoon. Upang, Lord, upa-, maipakita, O Diyos, na hanggat nagkakaisa ang buong family niya, Lord, i-bless mo ito. Ang buo niyang family, Panginoon, spiritually, emotionally, physically, lahat po sila, Lord. I pray, O Lord God, na i-bless mo silang lahat, Panginoon. Isang kagalakan ng isang ina na makita ang mga anak, O Diyos, na maayos ang kanilang mga kalalagayan. Napakasayang tingnan, Panginoon, na ang ina at amang ito ay nakikita nila ang pagkakaisa ng kanilang mga anak. Lumaki sila, Panginoon, na mayroong banal na takot sa iyo, O Diyos. Higit sa lahat, Panginoon, ang totoo nilang pagmamahal sa kanilang ina at ama. Kaya Lord, Ikaw po ang magpala sa aking kapatid nito, kay Leonida. Ikaw, Panginoon, ang magbigay sa kanya, O Diyos, na maayos, Panginoon, na pangangatawan, higit, Lord, sa espiritual nilang buhay.
Na Lord, ina-acknowledge namin, O Diyos, na walang iba, Panginoon, pinagmula ng buhay niya, O Diyos, ang buhay namin, kundi sa iyo lamang, O God. At kaya, Panginoon, hayaan mo ang aming dalangin ay marami pang kaarawan ang darating sa Kanya. Salamat, Panginoon, sa kapatid namin ito. Patuloy mo yung pagpalain siya at ang kanyang asawa, ang buo niyang family, O Lord. Salamat po, Diyos. At Lord, maging sa mga food na kanilang inihanda, Lord, Ikaw, O Diyos, ang mag-bless nito, Panginoon. Lahat kami mag-i-enjoy, lahat kami, O Diyos, ay mabubusog. Upang, Panginoon, kagalakan, kasiyahan, Panginoon, mararamdaman ang puso ng bawat isa habang kami nakikipagsaya kay Nida sa kanilang buong family. Lord, salamat, Panginoon. Ano man, Lord, ang uh, kulang pa, O Diyos, Ikaw ang patuloy na magpuno. Salamat, Ama, sa kagalakan, kapayapaan, pag-ibig na nararamdaman ng bawat isa. Salamat po. Amin po binabalik ang lahat ng kapurihan sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang.
Come on, everyone!
Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Sabay-sabay, happy birthday, Nanay Nida! One, two, three, go!
Happy birthday, Nanay Nida!
Make a wish! Yay!
Nag-wish na siya, hayaan niyo mag-wish.
Yay!
Yay! Happy birthday, Mother! Hawakan mo.
Birthday!
Happy birthday, Happy birthday, Nanay!
Happy birthday, Nanay!
Dito. D J, lagay mo dito sa gitna nila.
Doon lang kami, nanay, ah.
Ate, mga kanin nga po. Table niya isang ano.
Nagdadagdag agad.
Okay, major. Diba say major, major.
Ay, ikaw.
Major lang, major, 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 major. <laughs>
Tapos ito po sa isang table, kami ka naman.
Ate, kanin po dito.
Bunso, may sinisigaw yung major.
Aba yung major sponsor.
Hindi.
Abay, kanin pa.
Hindi pa nakain yung iba. Sabi ko ngayon na naghahanap na ng
Extra rice, nag-extra rice na.
Pwedeng kumuha sa ibang table po ha. Abay, ba't hindi ngayon?
Kain na, Tiyo.
Kapag daw may kulang ay magsabi lang, ha?
Ay, wala pang rice. Wala pang rice. Makuha pa.
At ang ating major sponsor ay narito sa ating dito.
Yeah. Pahingi nga ako nito. Ah, ay, narito pala yung mga pinggan.
Ito na yung ating kuwan, mahal. Meron tayo
Mami, may
Ah, bon pala, ah. Pahingi nga, bunso, na isang pinggan.
ano?
Kami pala walang pinggan.
Ah, tingnan. Nanay, o saba.
Nakain na po sila dito. Talala, ikaw, anong kinakain mo?
Yung yung
Meron na kayo. Ana, meron na sila ng rice.
Mahal ikaw, kain na mahal.
Mahal ikaw. Ate, oh.
Ayan, nakain na po si nanay. Si Bunso.
Kain natin yun.
Sige, mamaya ako.
Ay, sorry ate.
Ay, kumain ka na.
Wala, wala yung ano ka boy.
Saan ka nakaupo, ate?
Mamaya, andun ako ah. Yung ating major sponsor ay oh, ah. <laughs>
Ate Nels, outing mo lang naman ay medyo responsible na ito. Kung saan kasama nga po namin sa aming table si nanay at si tatay. Ate, kain na!
Sige, mamaya ako. Pag may natira.
Si ate ay hindi. At dito naman, aba, ay masaya si Becca sa kanyang mga ka-table at mga bagay.
<laughs>
Kain! Sino kasama mo? Di mo na pinapasok.
Ay, tuloy-tuloy nga ako tinawag.
Nakaganito. Ba, wala pala akong tinidor. Kain po tayo. Hmm. Ito ba? Hmm. Ganito ba na ito? Oo, doon ka kay nanay. Tingnan mo. Ayan po at tahimik na ang lahat. Ikaw, White.
Tapos na.
Ah, tapos ka na.
Wow, bilis ba?
Ta- natahimik at ano ah. Nini, ikaw ah.
Tama na ako.
Eric, ipag-iwa mo sila ng cake.
Kanin pa kayo? Ikaw po, tita, kanin pa. Nakuha pa yata si Eric.
Kasi Andres, kanin ka pa, Andres?
<laughs> Andres, nakain si Andres.
Kanin pa daw. Abaw, hindi kumain ng sinigang ay sahog na ito.
Ah.
Opo.
Pahinabol po ng sisig. Nabitin ng ating major sponsor, si Becca naman.
Oh, Becca, oh.
Mapapa-major ayan at laging banggit-banggit ayan eh.
Ano? Wala na kayo dyan ng tubig.
Oh, Idro. Oh.
Ano?
Sa...
Akad na lang kayo.
Ako dito tapos lang.
Wow, sarap.
Tatay kayo po, kanina po kayo?
Mm, upo ka na.
Hindi, tubig. Wala tubig.
Mm.
Sila.
Okay na yun. Pwede naman na.
Ay, doon po ah. Ah, nandun. Papakuha ka lang.
Pakuha ka sa bata. Pakuha ka sa bata.
Ay, ubusin mo na po ito ah, para...
Birthday.
Wow!
Edren Baluna. At pero pa pa-birthday kay Mother one thousand din.
Wow!
So, yan yung two K na bigay ng sponsor ni Kulot.
Ah, salamat po sa sponsor.
Thank you, thank you so much po. Ayan, naibigay natin kay Mother.
Pandagdag na, ay happy birthday.
Oo po! Oh, oh, major sponsor.
Wow!
Eh.
Salamat.
Yan, at may pahabol pa.
Abo, ay,
From Ate Gigi, eh, mother.
ay si Becky nagbigay ng five K, ba't hindi na bidyuhan?
Uy, okay, nagbigay na kanina.
Thank you so much.
Oo.
Hindi na nabidyohan, pero ako'y nagbigay na ng three thousand kay Nanay!
Oh.
Ay, parang hindi pa nabunot yung... <laughs>
Yan.
Uy, huwag kayo si ate.
Ah!
Gamot niya.
Pero more than all the gifts na nabigay natin, syempre ang ating prayer para kay nanay talaga ay
Baka ibibigyan na limang kilo.
Yes.
yung mabuting kalusugan. Kasi yun ang pinakamagandang regalo ng Diyos na pwede niyang ipagkaloob.
Yeah. Yun.
Si Tia Bibi, anong iyong mensahe kay Mother?
We love you po. Ayan.
Ha?
Birthday message.
Um,
Ito po ay kapatid ni Nanay. Ikay pang ilan muna?
oo nga pala.
Sino mas matanda sa inyo?
Sino mas matanda po sa inyo?
Ate Lina ang
Ah.
Si nanay ang
kasunod ay.
Ayan ang...
pinakamatandang babae.
Babae. Tapos eh, ibig sabihin mas matanda sa'yo si Nanay.
Iyan ang pinakapanganay naming
Oo,
Sa mga
babae. Tapos si
babae.
babae.
Ate Lina, ako.
Oo, ay ano po yung message kay Mother?
Ah, hiniling ko sa Panginoon Diyos na bigyan siya ng malusog na pangatawan at para dumating pa ang marami niyang birthday upang patuloy niyang masubaybayan ang kanyang mga mahal sa buhay.
Panganay pala ang panganay para si ate.
Yan. Thank you so much. O si Tia Lynn. Abo, si Tia Lynn din. Nag-iisip pa. Sayang naman pag hindi ko sinabi yung iyong... Uh, anong may wish mo kay Nanay? Sa iyong kapatid?
Sana eh, lagi siyang malasap, malakas at malayo sa karamdaman para lagi siyang kasama natin at madami pang kaarawan ang dumating sa kanya.
Oo. Si Tia Lynn po, ang pinakabunsong babae naman.
Pinakabunso pati sa lahat.
Ah, sa lahat, hindi lang basta babae.
Oo, sa lahat ng kapatid, pinakabunso.
Sa lahat, yan.
Pinag-iisipan niya. Hindi mo nga ba
Oo.
Ayaw.
Ito kuya, oh, ang plastic ah. Dapat ay doble mo.
Sabi nga doon, ah.
Sabi magkano, magkano?
Oo, oh, yan ang pinakasilid sa ano.
Ay, pag, pag sumama na.
Aba, hindi, hindi yung box. Humingi ka pa ng isa pang plastic.
five hundred, five hundred, five hundred.
Kamusta tita?
Ah, ayaw.
Baka malagot to.
Ah, ayaw.
Dapat nasa
Wawahi.
Hindi mo alam kung naabot o winawag.
Oo ba? Eh, nasama kay Cadillac, kay Leia, abay, kay Bekay.
Sabay na tawa.
Ayaw.
Ayaw sumama.
Kung magbibigay ng five hundred dahil ito tinawa ko, tinawa ko.
Nata takot daw at akala daw ay clown.
Oh.
Pero yan ay marunong na yan mag-bless. Tinuruan ni Ate Nel.
Ito may aking five hundred ay.
Andres, oh, bless, bless, Andres, bless. Bless.
Bless.
Oh, very good. Oh, bless kay Tito.
Oh, bless si Tito.
Nayamot na.
Naiyamot, naiyamot.
Bless, dali! Eh, maglabas ka daw muna. Dapat ay may nakaipit na.
Bless.
Oh, paano daw mag-bless, bebe?
Dapat ay may nakaipit na.
Bless.
Oh, bless.
Oh, napapasubo. Napapa Naghahanap ng twenty. <laughs>
Gahanap pa ng bike eh.
Aba!
Opo. Bless, Andres, bless.
Oh!
Sorry.
Gusto dilaw.
Oh. Ayun,
Gusto dilaw.
Gusto dilaw daw.
Andres.
O kaya blue. Inaantok na yan, kaya ganun.
Kaya
Ayaw.
Pero, oh, nakatingin.
Pero wala agad nakatingin. Wala daw bagang bigger amount.
Bless, bless, Andres.
Bless Andres, dali.
Bless, bless.
Ah.
Gagalit ng tiya.
Naiamot na.
Inaantok na.
Okay.
Okay, let's go na.
Oh,
Let's go na.
Ay, narita yung mag...
let's go na.
Ate, sumakay ka na lang po sa ano at maulan ako magkakain.
Oh, ay, narita yung
Ayan po at bali, uwian na po. Kami po ay dumayo lang talaga dito ng hapunan. At uwian na rin po dahil gabi na.
O, ano lang daw muna.
Oh, mga taga ano le, hala, isang hakot muna at nahihirapan yung tricycle.
Kaya hatid muna ni White.
Kuya, kasama na ako. Dala ko naman si Bebe.
Happy birthday, Mother!
Oo, ay, ay, ay.
Salamat, Leia, sa pag, uh,
Hi, welcome po.
pag-order ng mga
Mga bata, sakay na daw po.
Yes po.
pagkain.
Ingat kayo, ate.
Mamaya kayo sa abiyawin magagalit.
Ah,
Let's go.
Sa tricycle yung iba, sa tricycle.
Mahal, ano lang daw, sakay na doon.
Sakay na tricycle.
Sige, sige, sakay, basta sakay na kayo.
Si, ta si tatay, kuya.
mahal. Aba, si Mahal ay naka-uniform pa. Talagang mga galing pa sa trabaho.
Mamaya pa nga si Andres at hatid nga muna kayo.
Anong oras na, Janet?
six forty-eight pala.
Ang bilis natin, honey. Parang mabilis ang mga <laughs> mabilis ang mga pangyayari dito.
One hour na.
<laughs> Sa bagay, talaga namang ang idinayo natin dito ay hapunan lang, tas uwian na rin.
Gulat ako.
Parang napulaan po kayo.
Do-
Kaya,
Maulan.
Parang rating-rating pagulaan na hindi pala yung inyong pigi ay.
Ah, ah. Bali si White po ay inihahatid muna si nanay sa bahay.
hinahatid ang team Anuling <laughs> saka si Leia.
Oo. Tapos pagdating ay tayo naman.
Paabyawin. At si Hysen ay aanuhan natin sa kanto daw po.
Timabyawin. Ah, sa kanto.
Ang gasolinahan, no? At ay umuwi muna na Anuling at mag-empake.
Ah. Ah.
Ihatid doon sa gasolina.
Andres! Andres! Kumain din ba kasi Andres?
Oo, dami rin nakain na to. Kaya masaya.
<laughs> Kaya naman pala, eh, suplado lang sa Tito Becca.
Bigyan ko, oo. Oh.
Panay pa naman ang labas ng pera.
Oh, pababa nga ate.
<laughs> Mag-bless lang.
Una, ano, blue bill, bigla <laughs> five hundred na lang.
<laughs>
Ba, two hundred na lang. Hindi.
Sinisipladuhan pa din ng tito.
<laughs> Andres! Sabi ni nanay, natatakot daw at akala'y clowns. <laughs>
Ang pula naman ng labi ng tito.
Napakaputi na mukha ah, ng foundation.
<laughs> Oo.
Dito po sa La Benilda ay makailang beses na rin kami ditong uh, kumain. At kung hindi po gabi ay napakaganda po ng view dito. Ito yung dun sa may tabing agos, tabing ilog.
Ilog. Ago. Kami na lang natira pala. At si Edro pala ay sumama na sa kuya.
Ah, uh, Kaya lang po ay talagang gabi na kami dahil sina Leia, sina Chula, sina Bunso, may mga trabaho pa.
Mm-mm.
Tapos ang mga bata may mga pasok sa school. Kaya gabi na tayo.
Mabilis. Hit and run.
Uh-uh. <laughs> Andres!